Tulad nga ng lahat ng relasyon, may mga panahon na kailangan nilang magdesisyon para sa kanilang mga karir at personal na buhay. Ginawa yan ni Alden Richards at Maine Mendoza noon na kung ano ang uunahin nila, ang karir ba nila o ang pag-ibig. Sinabi na yan ni Alden Richards at inuna niya ang kanyang karir. Ngunit pagdating naman kay Maine Mendoza, ang inuuna niya dito ay ang pag-ibig. Kaya dyan mo palang makikita ang pagkakaiba ng kanilang prioridad dati. Ngunit bakit ngayon si Alden Richards ay mismo umaamin sa publiko na inuuna niya pala talaga ang love dahil mismong sinabi na ni Alden Richards o hindi niya namamalayan na inamin niya na si Maine Mendoza dahil sa interview niyang ginawang ito na ang love life niya ay napakasaya. Ngunit hindi naman siya umaamin na may karelasyon na ibang babae. Ang nagkakahulugan nga lang dito ay si Maine Mendoza iyon dahil wala naman siyang ibang nililigawan kung hindi si Maine Mendoza lamang ang nakasama niya sa kanyang buhay simula pa noong 2015. Kaya kung tatanungin nyo ang mga pahapyaw ni Alden Richards na ito, bagamat hindi niya ito diretsahang binabanggit, ngunit ang nakasaksi sa karir ni Alden Richards at Maine Mendoza ay madali itong maiintindihan dahil kahit kailan ay hindi nanligaw si Alden Richards noong 2015 hanggang sa kasalukuyan. Bakit siya magsasabi na ang kanyang love life ay napakaganda? Hindi ba't ito ay tumutukoy sa isang babae? Bagamat hindi niya ito pinangalanan, ay alam na ng publiko ito. At kahit kailan ay hindi niya na ito matatago. Hindi lang kasi sila mga karakter na makikita sa TV o sa pelikula. Ipinapakita rin nila sa atin na ang relasyon ay hindi laging nangangailangan ng public declaration. Pinili kasi nila na ipakita ito sa pamamagitan ng kanilang mga ginagawa. Kaya kung mapapansin nyo, hindi naging vocal si Alden Richards sa pag-amin niya sa relasyon niya sa iba't ibang babae, lalong-lalo na kay Maine Mendoza. Kaya nga nagkakaroon ngayon ng issue dahilan na rin sa pagkalito ng ibang ating mga kababayan kung sila ba talaga ay nagkatuluyan. Dahil mismong si Alden Richards ay hindi diretsahan itong sinasabi. Ngunit ang mga AlDub Nation lamang ang nakakaintindi dito. Bagamat hirap na hirap si Alden Richards at Maine Mendoza kung ano ba talaga ang dapat nilang gawin para lamang mapanatili pananaw ng buong AlDub Nation sa kanilang dalawa. Dahil sa tagal-tagal ng panahon ay hindi pa rin nawawala ang pagmamahal na inaaalay ng mga AlDub Nation sa kanila. Ngunit ang pinakamahalaga nga ay ang pagbubunyag na nila ng kanilang nararamdaman sa isa't isa at matagal na nila itong ginagawa sa kanilang mga interview at paglabas sa mga telebisyon, hindi man sa pamamagitan ng formal na pahayag. Ngunit ito talaga ang nakikita pagdating sa kanilang pagsasama. Noong mga nakaraang araw nga ay talagang kitang-kita na nagsama sila sa publiko na hindi inaasahan ng buong True-Blooded AlDub Nation. Marami nga silang ginulat dito, pati na sa mga showbiz at iba't iba mga vloggers na tila nagtataka na hindi naman nagbago ang kanilang pagtitingin sa isa't isa. At ganun pa rin ito pagdating sa mga publiko na pagkikita nila. Ang hindi lang alam kasi ng publiko ang ginagawa nila ng mga pribado na tila nagsasama pa rin sila dahil si Alden Richards ay parte pa rin ng Dabarkads. Hindi talaga maaasahan lumabas ito sa mga bibig ng bashers dahil paninira lamang ang ginagawa sa kanila dati pa lamang sa pamamagitan nga ng mga simpleng galak na kanilang ipinakikita. Ang pagpapakita ng respeto at pagmamahal sa isa't isa ay higit pa sa anumang pahayag na ginagawa nila. Ipinakikita rin nila na sa kabila ng lahat ng mga pressures at expectation ng publiko sa kanilang dalawa ay meron pa ring halaga ang kanilang personal na buhay at ang kanilang desisyon na magkaiba. Bagamat ito ay talagang dapat naman nilang ginagawa, hindi ito naiintindihan ng ibang tao. Nakala nila ay wala nang pakialam si Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa. Ngunit kabaligtaran ito. Ito ay nagpapatunay na hanggang ngayon ay matatag pa rin kung anuman ang relasyon nila. Hindi nga binigo ni Alden Richards ang lahat na kasing mga sinabi niya patungkol sa kanyang mga interview ay tila nagpapakita sa totoo na naging relasyon niya kay Maine Mendoza. Marahil sinasabi ng iba na ito ay hindi totoo, ngunit kay Alden na rin mismo nanggaling. Kung talagang ire-research mo nga ay talagang pinapatunayan mismo ni Alden Richards kung ano ang naging inisyal na feelings niya kay Maine Mendoza noong makita niya ito sa kalye serye. Kaya kung sasabihin ng iba na hindi naman tunay ang relasyon na ipinakita ni Maine Mendoza at Alden Richards nung time sa Eat Bulaga ay tila nagkakamali kayo dahil ito na talaga ang totoo na sinabi ni Alden Richards at ang nararamdaman nila sa isa't isa ay talagang totoo, nanggaling na rin iyan kay Maine Mendoza, kaya hinding-hindi nito pwedeng i-deny. Si Alden Richards lamang ang nagpatotoo nito, ngunit huli na ito nang sinabi ni Alden Richards sa kanyang interview. Marami na rin ang naglabasan ng mga paninira sa kanila.
Lalong-lalo na ang pangbabash sa mga malalapit sa kanila. Kung matatandaan nyo ay si Maine Mendoza naman ang unang nagpakita ng pagkahumaling kay Alden Richards. Bagamat hindi pa inaamin dati ito ni Alden Richards noong panahon ng kalye serye. Ngunit inamin niya na ito pagkatapos ng ilang mga taon. Sinabi niya dito na talagang genuine at totoo ang naramdaman niya kay Maine Mendoza noon pa man. Kaya kung nagsasabi na hindi totoong nagkarelasyon si Maine Mendoza at Alden Richards noon ay nagkakamali sila, dahil ang totoo dito ay ang lumalabas sa bibig nila at nakikita nyo, yun talaga ang nagpapatunay kung ano talaga ang dahilan. At ang pagkakataong ito nga ay sinabi ni Alden Richards mismo ang totoo sa kanilang relasyon ni Maine Mendoza na kahit kailan ay hindi na pwedeng pasinungalingan dahil ito ang tunay na naging feelings ni Alden Richards patungo kay Maine Mendoza. Anyway, siguradong nagpapahinga muna sa kanilang bahay, pero this week ay maraming trabaho ang nakaabang sa dalawa. May kanya-kanya muna silang ganap. Ito nga lang ang tama. Talagang kitang-kita mo sa mukha ni Alden na talagang haggard na haggard na siya. At talagang mismong napakalungkot na ng mukha ni Alden Richards. Dahil alam naman natin na si Alden Richards ay para kay Maine Mendoza lamang. Suportado ko si Alden Richards kahit ano pang gawin niya na proyekto. Dahil kung talagang true-blooded AlDub Nation ka ay alam mo na si Alden Richards ay napakabait lamang sa lahat ng babae. Kaya ang isang artikulo na ito ay malamang ay walang alam kay Alden Richards na kahit haglang ni Alden Richards ay paghihinalaan na nila na nagkakagustuhan o nanliligaw na si Alden Richards. Talagang pinanganak sila kahapon dahil ang hug ni Alden Richards, kung bibigyan ng kahulugan ng buong AlDub Nation, ay talagang wala lang para kay Alden. Sanay na sanay na ang AlDub Nation yan simula 2015 pa lang hanggang ngayon. Kaya sa anuman chuma-challenge sa mga ginagawa ni Alden Richards sa mga babae, nariyan ang mga buong true-blooded AlDub Nation, lalong-lalo na ang mga seniors na talagang nakakakilala sa pag-uugali ni Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!